Ayan guys, so ito po yung handa ni Kano guys. Nagpa-cater day si Kano worth 200,000 pesos. <laughs> so 200,000 so money ang preparation sa yung 24th birthday guys. Syempre na atay rice, na atay naatay na atay lumpia. Yeah. Unsa ning lumpia? Mother vegetable or pork? Ay bongga. Ah, uh, poi, ako oh, tapos naputay bihon, naputay adobo nga manok, naputay um afritada, naputay pahumba, ah, naputay dinuguan na dinuguan kay naputay iskabiche, afritada, fried chicken. So, so naapod tayo to loka Apila eh. Upat ni Kalitsyon Upat Kalitsyon Napay upat Kalitsyon guys So one Two Three Ang ah, sa to to guys oh ayan niyo yan, yan So muna siya ang preparation sa birthday ni Kanu guys So nagpa-cater din siya guys Worth 200,000 pesos Upak collection ginuo ko tabang man so ayan anyway, guys nagginingine ng kagadaghan ang mga bisita guys ayan si Brit live si Argel si Mia sila sila uh, sila Diva guys tara sila Diva oh si Diva si Dani si Catfish TV si Jigjag si Bating Ayan, mo po niyang mama ni Kano, guys. Belated happy birthday, mother. Oh, birthday po, po niya Fifteen. Ah, 15. Oo, sa sunod-sunod ilang birthday celebration, guys. So, upat kalitsyon, guys. Ginoo ko. Tapos, ready na po ang mga alak, guys. Correct. Ginoo po. kan kay cake, guys. oh. Ginoo oh. po kayo kalitsyon and fern. Oo. Kapay ito, kapay... Ang ginoko ang lechon guys. Utabang mananabang na Tingin, tingin, Sumoon. No.